Hi mga sangkay, Spirit Guide Messenger po. So ngayon po ang babasahan po natin ay si Ma'am Revelyn po at nasa bansang Bahrain po siya. So Ma'am Revelyn, handa na po ba kayo sa ating reading ngayon?
Ah, hi, ako nga po pala si Revelyn, isang O F W dito sa bansang Bahrain. Uh, based to my experience po for my card reading is, which is totoo po.
Ma'am Revelyn, handa na po ba kayo? Sabi ko sa iyo, pili kayo dito ng cards one, two, three, and four. So ito po yung barahan natin. So ang napili niyo po ay card number, number four po ang napili ninyo, tama? So ito po yung card number four. So i-present po na ikaw po ito, okay? I'm hoping na this is a red card, not a black card, okay? Kukuha po ako dito ng seven total of cards. Ito po yung babasahin natin sa iyo, okay? So sabi ko kanina, I'm hoping na this is this is a red card, not a black card. So ikaw po ito, okay? So ayan. Ang nakuha nyo po ay Queen of Flowers. So ibig sabihin po, ma'am, kayo po ay nagsasuffer ngayon ng stress, depression, or something. Nag-iisip kayo, may mga iniisip kayo. Hindi po kayo matulog sa gabi minsan, okay? Ito po yung aura ninyo, black. Hindi po okay ang aura ninyo. So pakitandaan po ninyo ito. Ito po ay Queen of Flower. Titingnan natin yung baraha mo, bakit depressed ka. So may, oo nga ma'am, oh, may bata dito. May pumasok na bata. So pera. So dito ma'am, pinapakita dito sa baraha na to is meron kayong pagtatalo something sa pera, maaaring sa family mo or something sa tuition, sa mga billings, bayaran ng bahay, something. So pinapakita po dito sa iyo. Kaya siguro po nai-stress po kayo kasi ipinapakita ng aura ninyo is Queen of Flowers. So ibig sabihin po nai-stress po kayo siguro sa mga financial problem, okay?
About family din po, may pagtatalo konti about sa pera, pero which is normal lang po yun.
So meron din ditong eight of Diamond, pumasok din po ditong eight of Diamond. So pinapakita dito ma'am, pagdating naman sa trabaho, mayroon po kayong bagong trabahong darating ngayong taon. So may sisibol po sa iyong bagong relasyon, okay? May bagong papasok sa iyong trabaho ngayong taon, mayroon ding sisibol na relasyon sa buhay ninyo, okay? So dito naman sa nine of Flower, sa nine of Flower po ninyo, good card naman po ito. So talagang may mga success na papasok sa iyo. May mga tagumpay na papasok sa buhay mo, maraming blessings po na papasok sa buhay ninyo. Okay? So dito naman po, dito sa Spade of nine po, so this is a warning card. So binibigyan po kayo ng babala na mag-ingat po kayo kasi meron po pagkakasakit na nagaganap dito. So maaaring may sakit po kayo ngayong nararamdaman or something Paparating pa lang ito. Sa, I'm hoping na knock on wood na hindi ito mangyayari sa'yo, pero ito yung sinasabi ng baraha sa'yo. Mag-iingat daw po kayo, okay? This seven of heart ninyo. So, ito ma'am, sa, dito na ma'am, sinasabi po ng baraha, sa lawahan daw po kayong mag-isip. So, sa lawahan daw po kayo, yung nagdadalawang isip kayo, kung i-click mo ba ito or bibilihin mo ba ito or something. So, nagdadalawang isip po kayo. Pero dito sa business ma'am, kung may plano po kayong magbi-business kayo sa probinsya or something saan man yan, sinasabi po ng baraha na magsasucess naman po kayo. Huwag daw po kayo magdadalawang isip. So, i-claim mo na yun. I-go mo na kasi magsasucess po kayo, okay? Tapos dito, may bata dito pinapakita dito sa akin. So, tanong ko lang ma'am, may anak po ba kayo? Kasi may bata dito eh, may pinapakitang bata. May lalaki oh. Kung sa relationship niyo po ma'am, siguro ito may bagong sisibol kasi sa yung relationship oh. Okay naman siya eh. May sisibol na relationship. So, maaaring itong batang ito, bata pa siguro itong papasok na relationship sa buhay ninyo. Ito oh. Lumabas ka dito ma'am at saka may bata. May bata ito. Maaaring ito ay ka-relationship ninyo. So, titingnan natin sa ating second card ma'am ha. Second set ng card. Sisilipin natin ito kung sino to. Okay? So, Ma'am Revelyn, ito po yung second set ng cards ninyo. Okay? Sisilipin natin yung bata na yon. Pag lumabas ulit dito, confirm. So, kukuha po ako dito ng nine total of cards, okay? Six of spades. Ito talagang... O, di ba sabi ko sa'yo, ma'am? Pag lumabas ulit yung bata na to, ibig sabihin may something ito sa, konektado ito sa, sa buhay mo, ha? Lumabas siya ulit dito, may lalaki dito, oh. Lumabas yung bata. May isang lalaki. So, ito, oh. May lalaki dito. So, tingnan natin dito, ha? So, dito, ma'am, pinapakita ng baraha dito is may pagtatalo sa relasyon. So, may, ano ma'am, sa previous relationship ninyo, ma'am, ay may pagtatalo kasi pinapakita dito. So, meaning to si ma'am, hindi po okay yung relation, previous relationship ninyo. Maaari pong hiwalay na kayo nito, ma'am, or maghihiwalay pa lamang. So, pinapakita kasi dito, pagtatalo, oh, nagtatalo ang, hindi okay ang relationship ninyo. Tapos dito, so kasi nag-block yung lalaki dito. Eh, maaaring ito, ma'am, ay konektado sa buhay mo. Maaaring ito ay asawa mo, kung may asawa ka man. Talagang hindi okay na yung relationship ninyo. May something. May something na nagaganap. Hindi siya okay, ha? So, dito naman is seven of spade ito. So, ibig sabihin po nito, Yan, nagbibigay din po ito ng babala sa iyo, ma'am, ha. This is a warning card. So, ibig sabihin po, binibigyan po kayo ng babala na huwag daw muna kayong magtitiwala sa mga taong pinagkakatiwalaan ninyo, ha. May something na hindi mag- mag- magandang mangyayari sa iyo. Okay? Sa warning card, ma'am, oh. Warning card din to sa iyo. Selosa daw po kayo, ma'am. Pinapakita kasi dito, ito kasi dito, related ito dito, may pagtatalo sa relasyon. So, konektado sa pag-ibig ito, kung napapansin niyo po. So, sinasabi ng baraha dito, selosa daw po kayo. So, maaaring may mga something dito eh, maaaring sa personal na buhay, may konektado ito na hindi okay yung ano, hindi okay yung pasok sa'yo. May mga problema talaga sa yung dumarating. So, dito ma'am, maaaring ito kasi sa trabaho to eh. Ibig sabihin nito, sa trabaho po ito. So, mayroon pong nagsiselo sa'yo sa trabaho or pinagsisilusan ka sa trabaho. So, may mga taong humahatak sa'yo pababa, ma'am, ha? Mag-iingat po kayo. May something nagaganap sa trabaho nyo na hindi siya okay, ha? Excited pa rin siya. Kung napapansin nyo po ay pareha sila, oh. six and seven of spade po yan. So, hindi po magandang baraha yan. Okay, panganib po ang hatid dito sa inyo. So, sa trabaho po ang pinapakita dito, may taong humahatak sa'yo pababa. Okay? Kaya huwag ka munang masyadong magtitiwala. Hindi ko alam kung dumating na ito sa buhay mo or nangyari na ito sa previous na mga trabaho ninyo. Okay? Pero, pagdating naman dito, ma'am, kasi ito, red card naman ito, may mga bagong paparating ka pong trabaho. So, may bagong sisibol sa trabaho sa'yo, tapos may paglalakbay. Kaya sabi ko nga sa'yo, may bago kang lilipatang trabaho.
Which is totoo po, uh, yung pong past work ko na may nagseselos sa akin, humihila pababa, which is totoo po yun. Pero thanks God po kasi nakalipat na ako ng ibang trabaho, which is nabasa din po yun sa card ko. Um, mga awareness din po na nakikita doon na mag-ingat, tsaka
So, may paglalakbay ka, ma'am. Nakita niyo po ito, may paglalakbay pong na, barahang lumabas sa'yo. So, ibig sabihin, may mga travel kang, mayroong something, lilipat ka ng trabaho, makakakita po kayo ng bagong trabaho, may sisibol na bagong trabaho sa'yo. May paglalakbay kasing pinapakita sa akin dito, oh. So, this is a good card, ma'am. So, lahat po ng mga kahilingan mo sa buhay, sinasabi po ng baraha, malapit naman pong dumating ang mga swerte mo. So, kaya pala itong paglalakbay na flower dito is konektado dito sa Ten of Heart mo. Kasi saka marami ka ring mga swerteng paparating sa buhay ngayong taon. Okay?
Ayan. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po sa pagtiwala at sa pagbasa ng card ninyo at pag-record ng videong ito. Namaste po.
Salamat nga po pala kay uh, P J Autor na nag bumasa sa akin sa card reading ko.